Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Humina ang amihan o northeast monsoon at hindi na po ito nakakaapekto sa bansa. Ito na lang pong shear line ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Kaya sa, sa malaking bahagi ng Northern Luzon, makakaranas po tayo ng maulan na panahon. Samantala, wala po tayong binabantayan na panibagong low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko, lalo na na po sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa araw nito, makakaranas po tayo ng uh, maulap na uh, kalangitan na may tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Cagayan, Isabela, Apayao, at kasama rin po ang Batanes at Ilocos Norte. Samantala po, itong nalabing bahagi ng Luzon, kasama na rin po ang buong Kabisayaan at Mindanao ay magiging maganda at maliwas sa panahon, kung saan ay um, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Sa makatuwid, masisilayan po natin si Haring Araw. Pero may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorm kung saan magbibigay ito ng mga sandaling pag-ulan o biglaang buhos na ulan. Ngayong araw, wala pa rin tayong gale warning, kaya safe pa rin po pumalaot ating mga kababayan sa buong kapuluan. Dagdag ingat lang po tayo dahil sa mga thunderstorm. Sa weather outlook sa mga piling lugar, mula bukas hanggang Monday next week ay patuloy pa rin tayo makakaranas ng maganda at maliwas sa panahon kung saan makakaranas pa rin tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga localized thunderstorm kung saan magbibigay ito ng mga mahihina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Ang araw sisikat mamaya po ang five fifty-two ng umaga. Ang araw lubog sa ganap na five twenty-seven ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa PAGASA. Ako po si Aldczar D. Aurelio.